Hello mga momshies! Ayan, dito tayo sa labas. Dito sa tapunan namin ng basura pero mukhang wala naman kaya lipat na muna tayo. Let's go! Hello mga momshies! So, nandito tayo sa ibang basuran. Ito, tingnan ko lang. Meron ako nakapangbakal. Ano kaya siya? Ah, lutuan ng, parang lutuan to ng cupcake. Lutuan ng cupcake. Kunin natin. Pwede ito pang bake. Pang bake ng cupcake. Ayan, kunin natin siya. And then, wala na. So, lipat tayo. So, mga mamshi, so nandito tayo sa ibang basurahan. Ito may nakikita ko. Frying pan! Frying pan. Ay, sana okay ka pa. Uy, okay pa siya. Ayan, no. Medyo mamanti-mantika lang siya. So, ayan. Tingin pa tayo dito. Meron pa. So, ayan mga mamshi, nandito tayo sa ibang basurahan. Ito, tingnan ko lang yung, ano, parang lunch box. Something. Ang cute naman nito. So, ayan, lunch box nga siya. Maliit lang siya. Ayan, pang diet. Ah, may ano na yung dito niya. Pero yung sa ano lang naman, pwede pa yan. Pwede pa yan magamit. Kunin natin. And then, okay, wala na. So, lipat tayo. So, nandito tayo sa ibang basurahan mga mamshi. Ito, may nakita akong payong. Ay, tingnan natin kung okay pa. Okay. Check natin. Makaputol-putol yung kanyang ano. Hirap man naman buklatin. Ah. Okay pa siya, pero may mga ano lang siya dyan, oh. Kalawang. Tapos ito. Ay. Okay pa to. Kunin natin. Bigyan natin sa may gusto. Hindi lang siguro na gamit to, na stock kaya ganyan nagkalawang siya. Okay.
Sabay na kita ayusin. So, ayun, lipat tayo. Wala na dito. So, ayun mga mamshi, nandito tayo sa ibang basurahan. Ito, tingnan natin. Meron siyang badminton. Ay, sira na siya dito. Pero matibay siya. Para siyang mamahaling ano, badminton. Ayan kanyang tatak, Severo. Pero, ayan, sira naman na siya. Iwan natin. Okay. Ito, meron siyang may takip, pero I think may nakakuha na ng frying pan yan. So, ayan, lipat tayo. Hello mga mamshi, so nandito tayo sa ibang basurahan. Ayan, pakita ko lang yung meron dito. Ayan no, dalawang bangko. <laughs> Dalawang bangko. Kung sa Pinas, pilay na yung ating ano, upuan. Ayun. Dito, ayun oh, maganda pa, tinatapon na. Dalawang bangko. So, ayun lang naman meron dyan. Ay dito, kaya lipat tayo. Ang autumn ng Korea. Ang daming mga dahon. <laughs> Nakakatawa. Ang dami. <laughs> Naglalagas na yung mga dahon kasi mag-winter na. Ayun. Kita ba? Pa-winter na kasi. At sa dulo ng mga dahon may nakita akong frying pan. <laughs> Jackpot! Ang ganda ng frying pan. Oh. <laughs> Sa dulo ng mga dahon may nakita akong frying pan. Ayun. So, lipat tayo. So, ayun mga mamshi, dito tayo sa ibang basurahan. Ito, kunin ko lang yung ano, storage box. Storage box. Ayan. May kimchi-kimchi pa yata siya sa loob. Kunin natin yun. Lagayan ko ng ano, ng babasagin. Okay, lipat tayo. Wala na dito. Let's go. Ano itong mga to? Ano to? Parang may mga tela siya sa loob. Ang bigat mo naman. Ah, may kimchi siya. May kimchi siya sa loob, kaya pala mabigat. Ayan. Ba't kaya tinapon, ano? <laughs> Ba't tinapon yung kimchi? Ayan, so, lipat tayo. So, ayun mga mamshi, dito tayo sa ibang basurahan. Ito, tingnan nga natin to. Ayan. Ay. Ano to? Pangkalan to? Ay, ano to? Hindi ko alam. Hindi yan. Ito mga mamshi, tingnan natin. Kasi, parang may mga ano siya, bag siya sa loob. Oh, pouch.
Ang ganda pa siya. Kunin natin. Tapos, ay, ito need ko to mga momshi. Ayan, pag magbibideo ako. Ayan, ganyan ko siya. Nakatayo. Uy, sakto. Ay, ang daming ipit. Oh, wow, napakadami. Ayan, ang mga hair clamp. Ang dami mga momshi, oh. Ayan, oh. Napakadami hair clamp. Kunin natin yan. And then, ito another one. Pouch. Ang ganda pa siya. Kunin natin. And then, ito mga hair clamp na. Napakadami namang hair clamp nito. Ayan. Ay, magaganda pa sila mga momshi. May cellphone case. Sana may cellphone. <laughs> Cellphone case ulit. Malay niyo may cellphone sa loob. Hair clamp again. Hair clamp again. Ang daming hair clamp. Ay, ito na yan. Tapos mga makeup. Mga makeup yung iba. Hindi na ako nag-gloves mga mamshi kasi. Ayan. Puro naman makeup to. Sana may cellphone kasi may cellphone case. Dali nga. Mag-gloves na lang tayo. Baka matusok yung kamay natin. Ayan. Ay. May mga sticker sa loob. Ay, gusto to ni Sarang. Kunin natin. Mga sticker. Ah, mga sticker din. Ay, ang dami sticker. Kuromi tsaka si Melody. Ayan, ipit. Kunin natin yan. Ang dami namang cellphone case. Wala namang ano. Wala namang cellphone. <laughs> Baka malay nyo nasa loob yung cellphone. Uy, parang ano to, makeup? Ay, makeup pala. Kala ko ano. AirPods. Nasaan yung mga sticker? Ayan, kunin natin yung mga sticker. Tawag na to. Sticker. Ano na yan? Ito, mga star. Kunin natin yan. Yan. Ito, ano to? Hindi ko alam yan. Napakaliit naman kasi ng lagayan mo. Nagreklamo eh. Ang hirap kalkalin. Maliliit na notes. Kunin natin. Notes. Nagkalat na ako. Wala kang cellphone. Puro case lang.
Natin. Cutter. Kunin nga natin to. Gamit niya upa. At ano pa sa mga to? Another notebook. Kunin natin. Baka magamit ng ano namin, mga estudyante namin dyan sa Pinas. Maliliit na ano, note. Tapos, may sasakyan. <laughs> Ayan, index card. Tapos, ito, wag na to. Ay, ito, pwede pa rin to. Mga maliliit na notes. Ito, mga makeup. Wag na to. Ano pang meron? Walang cellphone. Wag na yung mga makeup, mga mamshi. Hair clamp. So, ayan, wala na. Ayan, mga mamshi, tingin pa tayo dito. So, same spot tayo, mga mamshi. Ito, I think kasama din niya to. May mga ipit eh. Ayan, kunin natin. Tsaka, ito mga sticker. Oh, ang dami. Ayan, magugustuhan ni Sarang to. Kunin natin siya. Ang dami sticker. Oh, napakadami. Ang dami namang sticker nito. Kunin natin. Notes. Ayan. Kunin. Ay, ang dami naman. <laughs> Ang dami, oh. Mga enemy pa yung iba. Sanrio. Punggos ng ipit. Ay, ng buhok. At another mga ano, mga enemy na. Ayan, mga sticker. Ayan. Kunin natin. Uy, headphone. Try natin sa bahay kung gumagana siya. Ayan. Tapos ito, ipit sa buhok again. At ano pang meron sa'yo? Ang liit naman nito. Ano yan? Wala kang cellphone. Baka nandito yung cellphone. <laughs> Okay. Mga something pen. Tingnan natin. Wag na to. Oh, hair clamp again.
Hair clamp again. Ayun, dalawang hair clamp. Ano yun? Ito, something kwintas. Ang cute naman nito. Ang cute ng kwintas, oh. Kunin natin. Ayan. Ay, ang cute naman. Ang liliit. Kunin natin. May mga ipit sa ibaba. Hair clamp again. Ang dami namang hair clamp nito. Ito, ano to? Shade. Kunin natin. Okay pa siya. Ayan. Ay, parang lasing. <laughs> Ang daming ipit, mga mamshi. So, ayan, kalkalin ko na lang ito. Masyado nang mahaba yata yung video natin. Pakita ko na lang bukas. So, same area pa rin tayo, mga mamshi. Ito, may nakita akong notebook na ganito siya. Ayan, index book siguro. Kasi index book na nakalagay. Ayan, kunin natin siya. At ito, oven, mga mamshi. Dali. Ayan, oh. Ayan, madumi lang yung kanyang loob. Pero malilinisan yan. Ayan. Tingnan natin maigi. Okay pa kaya siya? Ba't ka tinapon? Ayan. I think okay pa to, gumagana pa to mga mamshi. Kaso sobrang dumi naman niya. Ayan, oh. Magic Star ang kanyang, ay, Magic Chef ang kanyang tatak. Ayan. I think gumagana to. Kunin kaya natin. Ayan, tingnan ko nga yung loob niya. Ano to? Ano kaya itong ano, mancha na to? Natatanggal kaya yan o kalawang? Ayan. So, wag na siguro. Kuha tayo yung medyo ano, malinis-linis, tsaka may tatak. Yung mga Samsung, LG, mga ganyan. So, ayun, lipat tayo. Hello mga moshi. So, nandito tayo sa tapunan namin ng basura. At ito na yung last na kakalkalin natin. Dito may nakita akong basket at may kasama siyang eto, Christmas light. Kunin natin tong Christmas light. Try natin sa bahay kung gumagana siya. Sigurado magugustuhan to ni Sarang. <laughs> Ayan. Kunin natin siya. So, ayun lang mga moshi. Hanggang dito na lang aking pamumulot. Ayan, bukas na lang. Bukas na lang papakita yung mga napulot ko. Bye!
Hello mga momshi! So ayan, pakita ko lang yung mga napulot natin kagabi kay Kumaring Basura. So start na lang muna tayo dito. Ayan, meron tayo dito. Ito storage box. Ito may kimchi-kimchi pa to kagabi pero ayan, nilinisan ko na. Ayan, wala na siyang kimchi. Pero amoy kimchi pa rin siya. <laughs> Storage box. Paglagyanan ko ng mga babasakin. And then, meron tayo dito. Ito, kailangan ko to. Ayan, pang sa cellphone. Pag nagbablog ako, kailangan, kapag ano, pwede ko siyang itayong ganyan. Ayan, so sa akin na lang to. Ito, meron tayong Christmas light. Ayan, mamaya itatry natin siya kung gumagana siya. Pero I think gumagana siya. Ayan. So mamaya try natin, subukan natin kung umiilaw siya. Pag hindi siya umiilaw, balik natin kay Kumaring Basura, syempre. And then, meron tayo ditong mga, ano to, something lagayan. Ayan, parang pouch. And then, ito mga mamshi, napakadami kong mga clamp. Ang dami kong clamp mga mamshi. Ang gaganda pa nila. Oh, ba't kaya tinapon ng may-ari? Siguro nagpaiksi ng buhok yun. Baka ano na yun, na heartbroken kayo nagpagupit. <laughs> Char. So, bilangin natin kung ilan silang mga clamp. Ayan, 1, ganyan siya. Ayan, napakadami. At halos parang bago pa sila. 2, 3, <laughs> ang dami. 4, ang ganda naman ito. 5, and 6, iba-ibang ano na. 7, 8, okay sila lahat. 9, 10, 11, and 12, 13. Ang gaganda naman ito, may ano, may balahibo. 14, ang gaganda nila. Para mga bago pa. 15, 16, 17. O, di ba napakadaming clamp? Ang grabe. Para akong nag-shopping ng mga pang-ipit sa buhok. Ayan, ito pa pala. O, ilan na yung bilang natin kanina? 18 o 17? Ayan, ito may last. Ayan, hindi ko na alam kung anong bilang niya. Ito, meron naman tayo ditong ganito. Necklace. Ano kaya to? Silver kaya to? Tingnan nga natin, baka may tatak siya. Ang ganda niya eh. Ganyan yung pendant niya. Oh. Napakaganda. Meron pa tong kasama na ano, parang ano naman sa kamay, bracelet. Pero hindi ko alam kung nasaan na. Ay, mamaya hanapin ko. Ang ganda ng ano niya. Ayan oh. Hindi ko lang alam kung silver. Mamaya check ko kung may ano siya tatak. Ayan. And then mga punggos. Ayan, ipit. Ayan, napakadami no. <laughs> Tapos ito, saan yung magagamit ni Sarang to. Ayan. And then, meron tayo dito ito, cutter. Yung ganito kasi namin is ano na, may kalakalawang na. Itatapon ko na yun. Ito, meron tayong bago. And then, meron tayo dito, ito, headphone. Ayan. Sony pa pala siya, oh. I think gumagana to mga mamshi. Mamaya try natin. Ayan, headphone or earphone. Ayan, tapos dito, meron tayong, ito, napaka-cute. Ayan, wala naman siyang sira. Ayan, ang ganda. Keep natin yan. Tingnan nga natin, parang may tatak siya.
Ah, wala. And then ito, marami tayong, ay ito pa pala, may mga ipit na ganito. Ayan, sakto-sakto kay Sarang. Ayan, tapos ito, ang daming sticker mga momshi. Iba't ibang sticker. Ayan. Ito, mga may Hello Kitty, Hello Kitty. Tapos karamihan mga ano, ito, mga enemy. Ayan. Ang dami, ayan, mga ganyan. Napakadami. Tapos ganyan pa siya. Sa isang plastic na yan, ang dami niya. Madami siyang ano, ilang piraso yan. Ang <laughs> dami. Ayan yung iba. Yung iba nga binigay ko na kay Sarang mga mamshi. Yung mga pangbata. Pero ito sigurado magugustuhan ng kapatid ko to. Kapatid kong bunso. Mahilig sa enemy. Ay, bibigay ko sa kanya itong mga enemy na sticker. Ayan, ang dami. Ayan, gustong gusto pa naman ni Sarang itong mga to. Ganito. Ayan. Ayan. Pero napakadami nito yung iba. Ayan, pahingin natin. Ayan, ang dami niyan. Huwag na natin bilangin. Napakadami niyan mga mamshi. Ayan, and then ito may mga notebook din tayo dito. Mga maliliit na notebook. Ayan, pwedeng pangsulatan to ng kapatid ko tsaka ng anak ko na nag-aaral. Ayan, mga maliliit na notebook. Ayan, mga walang ano yan. Ito, hindi ko alam kung ano to. Ayan, mga book na maliliit. Ayan, mga wala namang sulat. Ayan, kaya kinuha ko na. Pwede pa rin itong kung gagawa sila ng mga assignment, ganyan. Ito maganda to. Parang pang ano to eh, parang pang college something, 'di ba? 'Di ba? Parang pang college na to eh, itong ganitong notebook. Ayan. And then, meron tayo ditong pouch. Ayan, ganyan siyang pouch. Ayan. And then, meron tayong ganitong pouch din. Ayan. Pouch. Okay pa sila, magaganda pa. And then, meron tayo ditong payong. Ayan, na-open na natin to kagabi. Ayan, meron lang siyang mga kalakalawang dyan. Siguro hindi na nagamit kaya na kalakalawang na siya. Pero ayan, pwede pa yan magamit. Pwede pa yan pakinabangan. Yung mga payong nga natin dyan sa Pinas, mga putol-putol na yung kanyang pakpak. Hindi pa maitapon, di ba? Dito, ayan, medyo may kalawang lang yung kanyang ano, bakal. Ayan, pwede pa rin magamit yun. At eto, meron tayo dito, ito, lunch box. Ito, may bitak lang siya dito. Ayan. Pero yung ito niya, yung lagay ng mga ulam at mga kanin niya is okay na okay. Ayan lang yung lagay ng chopstick siguro yun, or ano, lagay ng chopstick or spoon, ganyan. Ito lang may bitak. Ayan, pwede pa yung pakinabangan. And then ito, marami tayong frying pan. Ay, marami. <laughs> Ayan, meron pala tayong dalawang frying pan. Ito yung isa. Ang kanyang tatak ay, ano to? Hindi ko alam kung anong tatak nito. Kitchen art, high quality, aluminum. Ayan. Pero okay pa siya. Ayan, maganda pa siya. Frying pan. Ayan, ito another one. Ito maganda siya. Anong tatak mo? Wala siyang tatak. Pero maganda siya at may mga mantipantika pang pinagprituan ng isda. <laughs> Ayan. Ayan. And then ito mga mamshi. Ito naman, ano to? Tawag dito, pang bake ng mga cupcake. Ayan. Pang bake to ng cupcake. Ayan. Tapos yung loob niya, medyo na ano na pala yung loob niya. Oh. Parang lumulobo yung ano niya, yung skin niya. Pero kapag nagbe-bake tayo ng cupcake, di ba, meron namang nilalagay na parang papel sa ilalim. Kaya pwede pa rin ito magamit, I think. Ayan, bigay natin sa may kailangan. Ayan, so ayun mga paayuda ni Kumaring Basura. Ayan, konti lang pero kahit papaano, meron pa rin tayong napulot kay Kumaring Basura, di ba?
So, ayun lang mga mamshi, sa mga gusto po makahingi, follow niyo po ang aking FB page, Bibi Sarang and Mama din po yung kanyang name. Doon po ako namimigay ng aking mga napupulot. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, please pa-support naman po, pa-subscribe naman po, at pa-like, share, comment na rin po ng aking video, at patap na rin po ng ring bell para po ma-notify po kayo sa aking mga susunod na video. So, yun lang mga mamshi, thank you for watching. Bye-bye! So, ayan mga mamshi, ayan. Trinay ko yung, ayan, yung Christmas light. O, di ba gumagana? Ayan, papatay sin, ano natin. Ano ka? Isang ano lang siya. Hindi. Oh, ayan. Nag-iiba-iba siya. O, di ba? <laughs> Ang galing. Nakapulot tayo ng Christmas light. O, magkano din ang Christmas light, no? Mahal din ang Christmas light, ha? Ah. Di ba? Oh, ayan. Ay, may mga pundi siya. Kaya siguro tinapon na. Ayan, oh. May mga pundi siya. Ayan. Pero pwede pa rin yan. Sa ilang mga mamshi. Chan.